Magandang, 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 magandang hapon mga kaagila. Saan mang panig ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, narito na ang inyong tambalan na magbibigay aliw, katatawanan, kwentuhan at onting halakhakan, kasama pa rin ang inyong taba, tamba. <laughs> Yan, nagkamali na. Umpisa pa lang.
I think excited ng ating mga kaagila. Kasi 'di ba, Monday na ma, ma- ha? Hmm? Okay.
<laughs>
Monday na Monday, May one, twenty twenty-three, 'di ba? Lunes na Lunes, holiday.
Ang ating special guest sa umagang ito, he is a former ramp model. Alam mo ba, Venice, pangarap ko rin maging model.
Akala ko pangarap mo maging ramp. <laughs>
Grabe naman sa... Magandang, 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 magandang hapon mga kaagila saan mang panig ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na ang inyong pinakahinihintay na tambalan.
Ito ang tambalang Jojo Joash.
And Jonah.
Mga kaagila, ito ang tambalang Jojo na nagsasabing ang pangarap ay hindi dapat hanggang drawing lang. Isabuhay mo at lagyan ng kulay yan.
Aha, huwag kang matakot, chicken lang yan. Kaya naman partner, mga kaagila, believe and dream big. Kaya naman partner, in a count of one, two, and three, yo!
Yun!
Dahil alam kong hinihintay na tayo ng mga kaagila natin para malaman kung sino nga ba ang ating panauhin sa hapon. Mga kaagila, ladies and gentlemen, please give it up for the one and the only.
I realized na hindi pala ibig sabihin dahil I, I was treated equally sa sa aming uh, home, in my home and um with my family, I was treated equally, pero hindi pala ganun lagi. Kung ano yung nai-experience mo inside home that you're treated e- equally, hindi ganun lagi sa labas. So you have to really cope and you have to really stand. Yun yung yun yung nakita kong uh, yung unang is strike talaga is the identity.
Mm-hmm.
That's why I, I really mentioned earlier na na when your identity is destroyed by your disability, it's hard for you to get to break through.
Mm-hmm.
So you have to have, I, I learned from that experience that my identity should not be in my disability, but in the possibility that God has given me.
Yeah.
Hindi ako, I don't um, put myself para sa ano, in the mercy of others. Parang gano'n. Um, ako yung nagtatrabaho, ako yung gumagawa ng paraan to put food into my table. So gusto ko gano'n din sila, yung ayoko nung umasa sila sa gobyerno, sa ibang tao. But as much as possible, yung you earn your own living, hindi yung manghihingi lang tayo ng mga dole out ng mga, ah, mga N G Os, ng mga government. Gusto ko magkaroon tayo ng, ah, magkaroon tayo ng self-sufficient tayo, na tayo yung kikita, tayo yung maghahanap buhay, though it is, ah, it is modest work, pero at least tayo, sa atin nanggagaling, pinaghihirapan natin. Hindi lang, hindi tayo nag-aantay na maawa sa atin yung iba. Kasi though we have physical disability, we have a lot of abilities to offer.
So I think uh, through the years kasi, uh, we learned that knowing the root cause of the problem will give you, uh, will help you identify the real solution of every challenges po.
Okay.
So P S C, together with the Maybank Foundation, we uh, built and realized the RISE program kasi po we believe that the persons with disability community and their relatives or their immediate family deserve the, the empowerment that they need para po mas mapakita yung ability nila. Through the financial literacy and um, management paired with sustainable entrepreneurship po, we were able, or we will always be able to help those with disabilities uh, have a stable life, have provide better opportunities for other people as well. And ang pinaka-personal uh, advice ko rin po is with, with my work with P S C helped me realize na yung mga persons with disability, they have this very wonderful ability that they can turn challenges into opportunities. So napakaganda po nilang uh, motivation para po mag-continue kami na mag-work sa kung ano yung ginagawa po namin ngayon. And we are uh, asking for everyone's uh, help also to rally with us for towards uh, empowered, more empowered persons with disability communities. In our own little, little way po, we can always do something for them. So inclusivity is what makes this world sustainable.
Walang, walang nagtitiwala sa'yo. Kailangan magtiwala ka sa sarili mo. And nandun ako sa point, sa point of my life na ha, nawawala na ako ng tiwala sa sarili ko and someone reminded me to to trust my my abilities, to believe in myself. Pinush ko. At yun, nagtuloy-tuloy na nung na, na-discover ko na kaya ko palang gawan ng paraan lahat. Alam mo yun, gamit lang yung boses natin. Eh, ganun kahalaga yung boses ng bawat isa.
Totoo lang, mahirap maging P W D. Kasi hindi lang physically, hindi na tayo physically challenged eh.
Mm.
Kailangan pa natin mentally, mentally yung mga uh, tingin ng tao, yung mga, hindi mo kaya yan, gaganon, di ba? Mentally, physically, emotionally, challenge tayo.
Hmm.
So, kailangan talaga um, i-motivate natin sarili natin. Susi lang naman talaga, huwag sumuko. Huwag sumuko. Find ways or elevate yourself.
Hmm.
May message ako sa mga naging mentors ko, ganun, para makakuha ng mga tips.
Hmm. Hmm.
Ay, na, na-stuck ko sa isang sitwasyon, hindi ko alam gagawin. So, hingi ka ng advice sa mga taong nakalagpas na doon.
So during that time, when I was modeling and I was into sports, parang that that point in time, feeling ko na na-accomplish ko na yung, yung lahat. Pero bakit, sabi ko kay Lord, bakit hindi ako masaya? Parang yung modeling career ko, marami akong trabaho, lahat ng lahat ng designer, parang they look up to me, they wanna get me all, lahat ng mga fashion shows, I was included dun sa mga fashion shows na sikat. Tapos sa sports naman, I'm, I'm about to go to Brunei two weeks before my accident kasi magko-compete kami sa Brunei.
Ang training kasi sa Atrieve, di ba, napagdaanan niyo naman, ano, talagang comprehensive siya. Hindi siya yung parang webinar lang na mag-register ka, uupo ka, and then tapos na.
Mm-hmm.
May certificate ka na. Sa Atrieve kasi talagang may interaction na with, with the trainer and the trainee, and at the same time, you have to do the activities and yung mga final presentation and all. Talagang makikita, matitest if you really learn dun sa mga trainings na ino-offer namin. So talagang kailangan uh, dedicated, committed, and may motivation to do the training.
Okay, so dito po sa aming online kwentuhan, meron po kami laging official statement na lahat po ng aming nagiging guest ay kanila po itong sinasagutan or kanila po itong dinudugtungan.
Mm. Hmm.
So ang ating official statement po ay, ako ay lilipad tulad ng isang agila para sa blank.
Blank.
Lilipad ako tulad sa isang agila para maipakalat ang awareness uh, tungkol sa kakayahan ng mga persons with disability at para mabasag ang stereotyping at ma-normalize yung mga persons with disability para maging open na ang pagyakap sa atin. And also para din um, matulungan yung persons with disability na matanggap yung kanilang situation, and through technology, magagawa nating lahat yon. Yun lang.
Ako ay lilipad tulad ng isang agila. Unang-una, para sa Panginoon. Pangalawa, para sa pamilya.
Lili- Lilipad ako tulad ng isang agila para sa commitment ko kay Lord.
Ako ay lilipad tulad ng isang agila para sa sarili ko. Bakit?
Wow.
Kasi <laughs> if I am okay, I can serve more people. If I am not okay, nobody can be happy because of me. So if I am okay, I can do good to people and they'll be okay.
Para ma-maximize ko lahat ng binigay sa akin ng Diyos na talento uh, upang ma-improve ko ang aking sarili at makatulong sa ibang tao.
Lilipad ako tulad ng isang agila para sa aking pamilya at para sa lahat-lahat ng aking mga minahal sa buhay.
For equality and acceptance.
Okay. So mga kaagila, nais po namin muli pasalamatan ang lahat ng mga sumusuporta sa aming proyekto, ang Project A.G.I.L.A, lalong-lalo na sa aming official Facebook page, ang A.G.I.L.A Vision of Hope.
Yes.
Makikita niyo po yan sa ating Facebook. Gayon din ang aming YouTube account.
Yes, it's Project A.G.I.L.A, capital A G I L A. Ano, ayan, spread the good vibes by sharing and liking ang aming YouTube account.
Yes, kaya tuloy-tuloy lang sa pagsuporta, mga kaagila, dahil ayan, tuloy-tuloy lang din tayo sa ating paglipad patungo sa isang inklusibong komunidad.
Aha.
Kami po ang Project A.G.I.L.A, Soaring Purposely, Serving Uniquely, at nakasama niyo po ngayong hapon ng Biyernes.
Ang tambalang Jojo, Joash, and
Jonah, hanggang sa muli mga kaagila, paalam!
paalam! God bless!